Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong rason bakit nawawala ng gana ang isang lalaki sa kanyang jowa mga kasawi. Ang una natin na rason mga kasawi is routine na lang yung ginagawa nila. Kapag ang isang lalaki ay nakakasanayan na yung ginagawa or memorize na yung mga ginagawa nyo araw-araw, yung bang palagi nyo lang itong ginagawa, wala nang kabago-bago. So yung ending is nawawalan sila ng gana kapag ganito kasi wala na silang bago na nakikita sa inyo. Parehas lang yung nagagawa ninyo sa araw-araw. So ang ending is nawawalan talaga ng gana ang isang lalaki sa inyong relasyon, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is wala nang excite. Alam nyo ba yung mga kalalakihan, madalas nila ito na nagagawa mga kasawi. Yung bang kapag wala na silang excitement sa isang babae, yung para bang hindi na sila na-excite na magkasama kayo, yung wala nang bago, wala nang alam na niya lahat ng baho mo or kasulok-sulukan mo, lahat ng amoy mo ay memorized niya na. So yung bilis magsawa or mawawala ng gana ang isang lalaki, mostly kasi ito nangyayari kapag ka seven years na yung relasyon, eight years, nine years, ten years, yung bang araw-araw nyo nang ginawa. Yan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is kapag alam niya na patay na patay ka sa kanya. Alam niyo ba yung mga kalalakihan, mas mautak yan sa mga kababaihan. Lalo kapag ka sila ay nakakakilala ng ibang babae. So syempre alam nila na ikaw ay patay na patay sa kanila. Ang gagawin nito is magkakaroon to ng, ayan, andun niyang tumikim ng iba kasi alam naman niya na ikaw ay patay na patay sa kanya. Gawin niya ay talagang mapapatawad mo siya dahil alam niya naman na talagang mahal na mahal mo siya. Yung mga kalalakihan, madali itong, ayan, matukso sa mga kababaihan na iba kasi nga alam nila na papatawarin mo pa rin sila dahil pakiramdam nila ay naandyan ka pa rin para sa kanila dahil alam nila na talagang patay na patay ka sa kanila mga kasawi. Yan lang po yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga boys, kung talagang ayaw nyo na masira ang inyong relasyon or ayaw mo mawalan ka ng gana sa iyong jowa, ganda mag-isip kayo ng kakaibang gagawin mga kasawi. Yung mga hindi nyo nagagawa ay pwede nyong gawin para naman merong kakaiba na bago. Kasi minsan kapag matagal na ang relasyon na magjowa, eto ay nawawala naman talaga ng gana. Yung bang para na lang kayong magkaibigan, yung bang magkasama na lang kayo, pero hindi na kayo kinikilig sa isa't isa. Yung bang para na lang kayo na may masasabihin ng problema, may masasabihan ng kung ano yung mga gusto nyo sa araw-araw, yun lang yun. Pero yung kilig na parang moment na magjowa ay nawawala na ito.
Kaya kung gusto nyo na talagang nag-uumpisa pa rin kayo, kahit matagal na kayo ay gagawin nyo yung mga bagay na hindi nyo pa ginagawa para hindi kayo magsawa sa isa't isa mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.